Kanina, nanalo na ang Team Mother na 100,000 pesos.
Thank you!
Ang goal nila po ay makakuha ng total cash prize of 200,000.
Wow!
At syempre, panalo rin ng 20,000 ang napili niyong charity, Mother. Ano bang napili niyo?
Which is Child House.
Siyempre, ang Child House nga rito na matagal na pong sinusuportahan ni Mother Ricky Reyes. Ngayon, gawin na po natin ang fast money. Give me 20 seconds on the clock.
Okay.
Alright. On a scale of 1 to 10, 10 pinakamataas, Mother, ha? Gaano ka kahusay makipagtawaran sa tiyangge o palengke? Go.
10.
10. Hindi ka mabubuhay kung walang ano.
Hanap buhay.
Birthday gift mo sa tatay mo na siguradong ikatutuwa nito.
Pagiging tao kong sa ibang tao.
Name something na laging dala ng jeepney driver.
Panukli.
Kung gagawin mo ito, mas okay na nakapatay ang ilaw.
Matulog.
Let's go, Mother Ricky.
Okay.
Okay. On a scale of 1 to 10, gaano kahusay makipagtawaran sa tiyangge o palengke? Gaano kayo kahusay?
10.
10. Ang sabi ng survey dyan? Meron.
Ah!
Mabala. Ba't kaya?
Ano ba yan?
Hindi lahat siguro kasing galing niyo makipagtawaran. Eto, hindi ka mabubuhay kung walang ano. Siyempre, hanap buhay. Ang sabi ng survey, uy, ba't ganun?
Ano ba yan?
Anyway, birthday gift mo sa tatay mo na siguradong ikatutuwa nito. Ang sabi mo ay,
Mga tao.
magpakatao, maging mabuting tao.
Yes, yes, tao.
Survey says, ay, wala lang.
Oh my God.
Baka siguro hinahanap yung talagang physical gift.
Yeah.
Something na laging dala ng jeepney driver, sabi niya panukli. Ang sabi ng survey, meron. Very good, very good, very good.
Okay.
Kung gagawin mo to, mas okay na nakapatay ang ilaw. Sabi mo, siyempre matulog. Ang sabi ng survey, yo!
Ah!
Very good, very good.
80. 90. Okay.
Nabenta, almost half.
Yeah. Almost.
Okay, Mother, balik po muna tayo.
Thank you.
So, welcome back, Francis. Adep. Francis. Hello, hello, Francis.
Hindi ako makatakbo.
Here we go, here we go. Okay, si Mother Ricky ay nakakuha ng 90 points. So, 110 to go. Jackpot na jackpot na kayo.
Pressure.
At this point, makikita na ng mga manonood. Lahat sila ang sagot ni Mother Ricky. Ayan na. So, give me 25 seconds on the clock, please. Good luck. So, on a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas, gaano ka kahusay makipagtawaran sa tiyangge o palengke?
7.
Hindi ka mabubuhay kung walang ano.
Tubig.
Birthday gift mo sa tatay mo na sigurado ikatutuwa nito.
Cellphone.
Something na laging dala ng jeepney driver.
Barya. Tubig.
Kung gagawin mo to, mas okay na patay ang ilaw.
Labing-labing.
Let's go, Francis. We need 110 points. So on a scale of 1 to 10, gaano ka kahusay makipagtawaran sa Tiangge? Sabi mo 7.
Top answer.
Ang sabi ng survey ay?
Top answer.
Oh.
23.
Ang top answer ay 8. Hindi ka mabubuhay kung walang tubig. Ang sabi ng survey. Nice one. Ang sagot ng respondents, pera.
Sabi ko pera eh.
Pera. Birthday gift mo sa tatay mo na sigurado ikatutuwa nito. Ang sabi mo, cellphone. Ang sabi ng survey,
5.
ang top answer, pera pa rin. Something na laging dala ng jeepney driver, sabi mo, ay tubig. Ang sabi ng survey, yan. Ang top answer ay towel. Towel. Kung gagawin mo ito, mas okay na patay ang ilaw. Sabi mo, labing-labing. Ang sabi ng survey. Ang top answer ay matulog. Matulog. Congratulations pa rin. Team Mother, mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos.